Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kalingap, mga kababayan. Uh, ngayon po, eh, ni-unloading naman po dito sa uh, Jan Japan Surplus. Nagbababa naman po sila ng mga minivan. Yan. Yan po yung uh, connection po ng reserba na gulong yan. At tanggalin po nila yun. Ha. Yun ang kakabit po nilang gulong ngayon. Kaya ito po kabilis ang uh, paggawa po nila dito, systematic po talaga. May nagbababa, may tataking po doon. So ang bilis ang uh, galawan po nila rito. At saka hindi lang po minivan ang binibenta po namin dito. May mga wing van, mga dump truck, mini dump truck, ten wheeler, trailer, mixer, marami. Yan po, isa po yan sa mga trabahador po dito na napakabilis. Yan. Yan po, tignan po natin yung tinataking po nila. Para lang po silang uh, gumagawa lang po dito ng puzzle. Yan. Ganyan po sila magtaking po dito. Taking-taking lang po.
Shout out.
Shoutout na po sa sir.
Oh, shout out, boss.
<laughs>
Shout out ko sa mga kabar mo nag-duty ron sa Tagum ug sa Davao.
Dumoy.
Digos, unload ron, upat ang habo ron.
Yan po sila sir. Sila po yung mga legit po dito na nag-assemble. Nagtataking yan. Tapos yung, uh, yung builder na po. Sila na po yung bahalang magpa-full weld po niyan. Kung mabibili po nila.
Ah, kasi nasa nagdigos ron.
Spot-spot lang po hanggang sa makabuo po nila yan. Ang bilis po ng gawa po nila dito, napaka-systematic po talaga.
Iyay, stop na ni.
Mamaya titira naman po nila bubong. So yan na muna yung ilalagay po nila. So lahat po ng mga parts andiyan na po. Bali yun muna ilalagay. Yung kasunod, bubong. So ganito po sila kabilis gumawa. So step by step po.
Ito saglit lang po ito, mga siguro bago magpananghalian, tapos na po yan. Nakatindig na po lahat yan. Sama po yung mga binabawa po po doon. Ganyan po sila kabilis magtrabaho. Sa ano, mapaibig po sa ganitong klaseng sasakyan, bili na po kayo sa akin at uh, makabenta po tayo. At uh, ito po ay hindi lang po para sa atin, maging sa mga kababayan po natin na nasa kabuntukan ay mababahagian din po ng magiging commission po natin dito. So ang dami po niya, no? Yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Tapos meron pa po doon na binababa. So bali yan po mga kalingap, mga kababayan. At uh, nalagyan na po na nila ng bubong yung isang tinataking po nila kanina. Yan. So dahil pong buyer po ngayon dito mga kababayan, mga kalingap. Nagsaan po talaga dito kahapon po itong ganito. Yan. Ang ganda po ng under po nito.
Sorry, mano, mano ko to ordinary.
Yan. four by two. Uh, D seventeen B. Ganyan din po ito. Nalagyan na po nila ng bubong. Yan. Bali manual.
Start first and then Tuskoy, me.
Uh, pas, paswerte naman makakuha nito kasi madalang lang po ang manual.
Oy.
Oh, rapol. Nag-rapol.
Paparapol nila.
Every time mamirman.
Yan.
Rapol niya mo.
Kasi marami pong may gusto po nito. Manual. Kaya try pa rin po nila ipapa-raffle po ulit. Gaya po ang ginawa po nila kagahapon. Meron din uh, pulis na gustong bumili. Ayan dito. Uh, titingin-tingin po dito mag-inspect.
How much is the windshield?
Titingin din po sila ng mga unit po nila. Kung sakali meron din po sila mapaibig po dito ng mga unit.
Alo kaya salana.
Ganito po yung kalakaran po talaga dito. Pag uh, ganitong may mga unit na binababa.
Kumbaga na hindi kasih nakamag pa. Uy, pamag sini na.
Yun ang kanyang uh, okay.
So ang gaganda po talaga ng mga unit po dito. Walang masabi po talaga. Talagang garantisado po yung mga unit po nila dito. Napa, sobrang baba po ng mga mileage. Dahil madalang lang po yan mga boom truck po dito na dumadating. So ito po yung uh, parang nagugustuhan po talaga nila.
Mama siapa nak?
Oh, nagtutoys ko na po sila kung sino manalo.
Pwede natin ba't ko pa malasa kita rin eh.
Hmm.
Mga
Ayan po. Marami pang mga unit po talaga dito na mapagpipilian. At uh, magsasawa lang po talaga kayo mamili po dito. Dahil uh, garantisado naman po itong mga uh, binibenta po nila dito. At siyempre, at yung mga builder din po, lalo-lalo na po yung pinagkukuhanan po natin na builder. At uh, doon po tayo nagpapagawa ng mga unit kung may order po sa atin. At uh, talagang maasahan naman po yung gawa po nila. Hindi po tayo mapapahiya. Kasi hindi po nila sa, sa sakripisyo yung kanilang uh, kredibilidad sa paggawa ng ganitong klaseng unit.
Hindi ko pag pag hindi ko pagkuha pag-focus ah.
Nagwa-wiring na po sila. Apa sir? <laughs>
Kadera yan. Siapa?
Ang ganda ng unit. Hmm. Ganda po ng tunog ng makina. Spinning.
Naman pre.
So yun po mga kalingap, mayroon po tayong kakapanayamin ng isa sa mga veterano pagdating po sa mga drop side, mga pick up.
Balong surplus.
Yan. Anong, anong ano niyo po?
Balong surplus.
Balong surplus. Uh, kung may gusto po kayong uh, pick up, uh, sa kanila po natin ipapagawa. Yan.
D S sixteen, sixty-five, sixty-three, D S sixty-two, ganyan.
Uh, talaga yun yung pinaka-master niyo po talaga.
Yes.
So alam niyo na po mga kababayan kung saan po tayo magpapagawa ng mga drop side. Kung may napupusuan po kayo, tawag lang po kayo sa cellphone number ko na nakalagay sa screen. Maging ang messenger ko po nakalagay din po sa screen. Uh, kontakin niyo lang po ako. At alam na kung saan po tayo magpapagawa sa mga legit po na builder po talaga. At hindi po yung gawa-gawa nila, yung mga teka-teka talagang. Kasi po may meron po silang pangalan na inaalagaan din. At ayaw po nila masira sa mga kliyente nila.
Kasi uh, hindi po magandang feedback pagka may mga back job. Ayun po yung, yun po yung iniiwasan po nila na magkaroon po sila ng ganun. Kasi talo po sila pag uh, nagkaroon po sila ng back job. Kasi uh, imbis na makagawa na po sila ng ibang unit at uh, babalikan pa po nila yung unit na yun para gagawin po ulit yung mga back job. Kaya yun po yung iniiwasan po nila mangyari. Kaya bago po nila pakawalan yung unit, ay siguro ginagarantisado po nila na wala pong uh, back job na, na magaganap. Talagang pulido ang gagawin po nila. Doon po sila pag, uh, pagpupukusan po talaga nila yung unit na yun. So yun po, pinagkakaguluhan pa rin po nila yung isang unit. Kung sino po kaya magwawagi doon. Yan. Ito po, naitaking na po nila. Atake na po sila ngayon. Yan. Yan po, ay galing lang po ito kanina sa container van na binaba. Unti-unti po nilang uh, kinukumpleto yung mga parts. Mamaya-maya magsisimula na rin po yung uh, raffle draw. Kung sino po mananalo dito sa D L seventeen V. Ang bilis po ng gawa po nila rito. Ito, naitake na rin nila, nila itong pick up. one, two, three, four, five. Lima agad na minivan ang uh, kanilang nalagyan ng bubong.
Oh, may parente sila.
So hanggang sa muli po mga kababayan, mga kalingap, at uh, hanggang dito na lang po ang ating vlog. At ingat po tayo lagi. At sa bawat pagbili niyo po pala ng mga unit sa akin, ay may kababayan po tayong natutulungan. So yun lang po, at ingat po tayo lagi and God bless. Bye bye po.